Nagbabala po ang mga security experts na dahil sa dami ng mga tao na dumudumog kay presidential aspirant Bongbong Marcos ay maging vulnerable ito sa posibleng pananabutahe. Alam po naman ninyo, pagka seguridad ang pinag-uusapan, ang katumbas po nun ay nanganganib ang buhay ng prinsipal. Kaya ang sabi po ng ekspertong ito sa mensaheng pinadala sa akin kanina ay uh, isang security nightmare ang uh, pagbabantay sa presidential aspirant na nangunguna ngayon sa mga survey. Ang sabi po naman ng isang dating opisyal ng Presidential Security Group na retiradong uh, general na po ngayon ay napakahirap, mahirap na maging close in dito po kay B B M uh, at pati na rin po sa kanyang mga kasama dahil dun sa buhos ng mga tao, kaya kailangan magkaroon ng adjustment. Ito pong pakikipag-usap ko sa mga security experts ay offshoot ng akin pong F B Live kanina na ang bahagi po ay si-share ko po sa inyo sa YouTube channel na ito.
Anyway, ito po yung sinasabi ko sa title natin. May isa pang problema si B B M kasi uh, kahapon nakita po natin nandun siya sa, ano ba tawag doon sa sasakyan na yun, John? Na pwede silang lumantad na ganyan, tapos may biyahe pagka nagmo-motorcade, di ba? Malaki truck eh, truck. Tapos, open na open yun. Tapos, or Cavite, nagpunta sila sa Bacoor, Cavite, ubod ng dami din ng tao. Eh, kon din, nagkampanya din na, nagkon din, nagkaravan din, eh, open na open din yun. Ito po yung sinasabi ko, isang problema, baka na-overlook nung iba dyan. Eh, sa, sana naman eh, hindi. Sik- tama, ayun, nagpakagaling, gumaling ka na naman ngayon. No? Security. Tama, Bailon ngayon ang security. Kapapanood ko yata nung ng Netflix eh. Ano? Open na open na open John Jun eh. Eh, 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 halimbawa, si Inday Sara, si Mayor Inday Sara, pagka lumalakad na ganyan, papunta sa entablado, nanonood ako kanina eh, na, pinapanood ko yung, yung live ng ibang mga nag-YouTube eh. Eh, habang papunta, hin, umihinto, kinukuha pa yung cellphone ng kababae, ah, nag-selfie pa. Naku, sabi ko, Ang tindi nito. Siyempre, ang kagandahan kay Inday Sara, John, meron siyang P S G. Alam mo naman ang anak ng Pangulo, meron extend, extended sa kaniya yung uh, Presidential Security Group. Kumbaga, kahit papaano, may, saka sigurado ako, meron ng mga nagsusip na yan, may security coverage na yan, may advance sa party yan, et cetera, et cetera. Okay yun. Ang tanong, paano si B B M? Open na open, Bailon eh. Open na open. Sabi, eh, ka, sabi ko nga sa inyo, kapapanood ko yata ng Netflix. Halimbawa, nanonood ako ng Blacklist, ano? Tapos, eh, alam niyo naman yung nangyari kay In the Line of Fire. Oh. Oh, nung uh, napatayan sila ng uh, ng uh, kwan, ng presidente, si uh, Kennedy. 'Di ba? Sa Amerika uso 'yan eh. Yung may mga sniper. Eh, alam niyo, yung numero ngayon ni B B M, kung paniniwalaan natin ang mga, but of course may lalabas na namang survey, you know. Kung titingnan mo yung numero, medyo mahirap habulin. Eh paano kung may tuyuin dyan? Hindi naman natin sinasabing kandidato o kalaban niya. Paano kung merong iba dyan manggulo? Na ang interes lang ay guluhon ng bayan natin. So, kanyan Bailon ngayon. Ang, uh, ang malaking problema ngayon ng ating uh, bansa, well, well ng, eh, pagka may nanggulo dyan, eh, ano ba, wag naman sana. O eh, kung merong isang siraulong magaling mang-snipe dyan na merong mag-utos sa kanya, magbayad sa kanya, pupwesto lang sa, halimbawa, kanina, doon sa Nomo, Nomo ba yan? John, yung sa may Molino, Bacoor, yung, yung, uh, yung uh, mall, mall eh. Ang luwag-luwag doon. Tapos, eh, naalala nyo yung tumira kay Kwan? Yung tumira kay Mayor ng Tanauan? Si Mayor, uh, ano ba pangalan ng Halili ng Tanauan? Ang layo doon. Ilang daang metro yung pinanggalingan, nagpa-flag raising, tinira, oh, naka, nakita ko gaano kalayo, ilang three hundred meters yata yung, yung sniper doon. Talagang uh, militar ang tumira doon eh, kay Halili eh. Eh, halimbawa lang, may tuyuin na gano'n. Sige nga. Kaya yung kung nanonood sa atin yung uh, in charge sa security ni B B M, pati na ni Mayor Sara, at pati na ng ibang kandidato for that matter, tingnan ninyo yung tingnan ninyo yung uh, security coverage. Kasi John John, kanya open na open. Eh, ako nga eh, tinisilip ko, nako. Nako, sabi ko, Uh, wag naman sana. But, and of course, hindi ko naman binibigyan ng ideya yung mga mga nag, nag-iisip, ano? Nag-iisip ng ganyan, o kaya wala pang iniisip, o kaya, pero ako gusto ko na sunugin kung meron mga may nag-iisip ng ganyan. Yun talaga intention natin, kaya ako dinidiscuss ngayon to. Uh, hindi hindi ang layunin ay uh, ilayo ang uh, kandidato sa mga tao dahil party yan eh. Lalapit ka sa mga tao, kaya nga kampanya ang tawag. Eh pero dapat ay uh, may mga nakalubog, nakalubog dyan. Kung nakapula, kung nakapula. May kausap ako kanina, uh, General John, dating P S G. Sabi nga niya, dapat ang mga close-in dyan, may mga nakalubog na nakapula din. Uh, tapos, uh, may, yun nga, yung advance uh, party. At kung meron mga, mga private o kaya eh, na tumutulong dito kay, kay sa pagbabantay kay B B M, eh lalo nilang ayusin without uh, sacrificing siyempre yung uh, kanilang intensyon na makisalamuha sa mga tao. Kanina pinapakinggan ko yung speech ni Inday Sara, matutuwa ka eh, Bisaya yung speech, yung parte ng speech <laughs> sa sa Bacoor. Sabi niya kasi, nag-iisip ako ng sasabihin ko in Bisaya. <laughs> Bisaya. Tapos nung nagsalita si Bong, naghihintay ako nung titirahin ni Bongbong yung kalaban niya. Wala talaga, John. Hindi niya tinitira yung kalaban niya. Sabi niya lagi, unity, magkaisa tayo. Kasi hindi natin kayang lutasin itong mga problema na to. Hindi tayo nagkakaisa. Hindi lang pagkatapos na eleksyon, hanggang eleksyon, kundi sabi niya hanggang sa maayos natin to. Actually, uh, I'm sure ganun din yung sinasabi. Ay, hindi. Yung iba pala, hindi. Tira pala ang ginagawa ng iba. Tinitira yung kalaban. Pero sana ganun ang ating maging uh, mga mga labanan ngayon. Puro pagalingan ng ng uh, pagpepresenta ng kanilang mga uh, plataforma at mga uh, plano para malutas yung problema ng ating bayan. Parang ganun ang maganda, no? Ayun, yun yung sinasabi ko. Alam mo sa Amerika, John, kung tama yung intindi ko, ano, um, kapag ka nanalo na sa primary, sa Amerika kasi two-party system eh, di ba? May primary eh. Baba, yung mga magkakapartido sa Democrat, maglalabanan muna sila, sila-sila, magsisiraan muna sila. O, tapos, pagka kung sino na yung mapili nun, meron ng Secret Service na nagbabantay doon, John John. Pagka official uh, candidate ka na, halimbawa, ikaw na yung kandidato. Actually, hindi pa yata eh. Bago pa yata Bago pa mapili sa primary kung sino yung official candidate ng isang partido, meron ng P S, meron ng Secret Service. Meron ng nagbabantay na ang expertise talaga pagbabantay sa mga sa mga diplomat, sa, ay, sa head of state. Parang inihahanda na sila sa ganun. Hindi ba? Ah, ganun talaga. Eh, eh dito sa atin wala eh. Kung sino lang yung presidente, yun lang ang may P S G. Yung vi-, vice president, alam ko may P S G din yan. Tapos yung anak, pamilya ng uh, presidente, vice presidente, ganun. Uh, sila lang yung may secret, kumbaga may secret service. Pero John, uh, alam mo naman, ang uh, pulis, ang dami din nagre-request ng security dyan. Eh, ang dami-daming local candidates din. So talagang hindi pwedeng iasa sa pulis yung, yung security. Open na open po yung mga kandidato na yan. Pag humarap dyan, may isang manggulo lang dito, tirahin lang sa ulo. Nako, ang laking basag ulo niyan. Ano? So, yan po yung sinasabi ko na sana eh, bigyan ng pansin ng uh, mga kandidato. Uh, uh, hindi lang po ni Senator Bongbong Marcos at uh, Mayor Inday Sara, kundi ng iba pa na mga kandidato, bantayang mabuti ang, uh, tiyaking mabuti ang seguridad ng mga kandidato because that's the last thing, the last thing that we need right now. Ayun. Kala ko. Eto, sabi nito si Gina Victoria, yes, Katong yun, yun din ang naisip ko, masyadong open sina B B M at Mayor Inday Sara. Uh, baka mamaya may isang demonyo, bahala na, uh, bahala na lang silang barilin lang. Wag naman sana, di ba? Uh, ayun. Yun namang mga kababayan natin, alam ko, gusto nyong makita yung mga kandidato, gusto nyong magpa-picture, hinahawakan yung parang puon yung, yung uh, ibang kandidato. Uh, well, hindi naman natin mapipigil yun, ano? Kasi kung nila yun eh. Yung iba nga doon, ang layo pa ng nilakad para lang makapagpa-picture, no? Layo pa ng pinanggalingan. Uh, kaya, kwan, kaya medyo chill-chill lang po. Uh, wag namang kung hablutin niyo yung kamay ng kandidato, pag nahulog, halimbawa, nandun sa truck, hinablot niyo yung kamay, eh kung mahilan yun, mahulog dun yun. Oh, yun. Wala, chill-chill lang. Oh. Mm.
Ito, ang dami-daming uh, mga nagme-message, sumasang-ayon dun sa sa sinasabi natin, ano. Eh, of course, alam niyo naman na yung, ano, yung uh, isa pang problema ni B B M, yung kanyang mga disqualification cases, but uh, sabi nga nila, masyadong mahaba pa po yung proseso na yan. Napakahaba pa po niyan. Uh, assuming, ano, may senaryo tayo na i-disqualify siya ng uh, COMELEC. Eh, kung pa po yan, aakyat pa po sa Supreme Court yan. So, mahaba-haba pa po itong uh, uh, bakbakan na to, no? Anyway, uh, yun lang. Yun lang, John. Wala ka naman sasabihin. Baka may sasabihin, uh, ito, habang uh, nanonood, habang maraming nanonood sa'yo. Hmm. Sabihin mo na.
Ah, ikaw, sorry.
Ang bira.
Wala na po.
Wala naman.
Ah,
Wala na. Uh, buti, buti naman.
ah,
Mainam din. Napaka-traffic dito sa sa Quiapo. Eh, Huwebes naman ngayon, di ba? Hindi naman Biyernes ngayon. Ah.
ah,
Mm. Ito, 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 nanonood din ng mga, mga pelikula siguro, saka nag-aaral. Ito si Edmond, ay, si Rico Emer Eusebio. Agree indeed, Tunying American sniper can shoot a target at seven fifty feet. Oh. Ayan. Yan po yung sinasabi ko. Kaya yung, kwan, yung, uh, yung mga, sa bagay sa Pilipinas, wala namang presidential candidate na na-assassinate, ano? At wala din presidenteng na-assassinate dito. Eh. Ano? Eh, atin naman, yung kwan lang, yung, alam nyo, sa malaking pagbabago ng panahon ngayon, lahat eh, posibleng mangyari. Eh, ba't, uh, kaila, ba't bibigyan natin ng pagkakataon ang, uh, ang mga yun, ano? Anyway, maraming sa, uy, meron pa palang uh, uh, dito si Senator Bong Go, yun, no? Yun, no? Sa, sa, ito sa Plaza Miranda to eh. You know, Bong Go, ang presidente ko. Ah. Ito si Jericho pala, eh, kwan din, kumakandidato. Eh, T G P, di ba party list yan?
model po ng Mercury.
Ah, meron. <laughs> Bihirang pati siya.
Ay, iba pala yung D J.
Bihirang pati siya.
Ay, iba pala yung D J.
Na, anyway, ayun lang. Mag-ingat po kayo at uh, malapit na po kami. Pupunta na kami sa D Z R H at uh, magkita-kita po tayo mamaya. Ano? Mag-ingat po kayo. Uh, wag po kayo magkakasakit. Bye-bye. Happy weekend. Woohoo!